Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan.
So for
Today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, mamalengke po tayo.
da
Dahil meron po tayong isang daan, syempre tayo po ay magbili ng takway.
may
Marami naman sana ito doon sa amin banda mga kailongga.
ika
Kaso nga lang po eh dahil araw-arawin mo pa naman eh paano pa nga yan tutubo. At ito nga ay naubusan, syempre tayo po'y bibili na nga lang muna.
at
Eh, sa halagang forty pesos eh nakabili na po tayo ng takway.
i
Sa inyo pong lugar mga kailongga, ano po kayang tawag sa inyo nitong takway?
sa
Eh eto nga po, habang po ako'y nagpa-vlog, syempre may nag-aging nga karbaw. Baw, san o mantakon kasakay ka naman. <laughs> At ito nga po, hugasan po natin ito ng mabuti. Nga pala mga kailongga, ito palang takway na binili ko eh syempre malinis na nga po ito.
a
Akin na nga lang po ito pinutol-putol o inutod-utod. Pagkatapos nga po natin itong hugasan, syempre mag-slice na rin po tayo ng mga laman. Tulad nga po nitong bawang sibuyas at saka luya.
mas
Atin po itong tadtaron mga kailongga, kahit na wala po tayong karin na tadtaron, basta may lamas lang at tadtaron. <laughs> Ay sa totoo lang talaga mga kailongga, masarap po talaga kapag meron po itong sahog. Tulad nga po nitong sinabi ko ng karne ng baboy. Ay kay kita gani pobre, syempre magmantiner na lang anay ta sang adobo-adobo nga walay sahog.
ay
Eh masarap naman po talaga kahit wala naman pong sahog ito. Ito po kasing takway mga kailongga, eh kahit ano nga pong luto, eh syempre pwedeng pwede po dito.
at
At ito nga po mga kailongga, ato na po itong gisa-gisahon.
pagkat
Tapos nga po nating igisa itong mga lamas, syempre isunod na rin po natin itong takway.
syempre
Syempre ilagay na rin po natin itong lahat ng mga pampalasa.
sa
Syempre mga kailongga, nagdagdag na rin po ako dyan ng oyster sauce.
nas
Sa inyo na rin lang po kung paano nyo po ito lulutuin.
dahil
Dahil po tayo hindi lahat ay pare-pareho po yung mga niluluto. Eh dito po sa amin, eh ganito po kami magluluto ng adobong takway. At ito nga po sa panghuli, eh naglagay na rin po ako dyan ng kaunting tuba.
ay
At nagdagdag na rin po ako dyan ng green chili mga kailongga para mayroon naman pong sapak ang atin pong makain mamaya. At ito na nga po mga kailongga, luto na po ang ating adobong takway for today's video. Kayo mga kailongga, kumakain din ba kayo ng takway? Kung dito sa amin mga kailongga, syempre hindi po namin yan aayawan.
at
At ito na nga po mga kailongga, tara na po lamon.
at
At ito na nga po mga kailongga, ito na pong hinihintay nyo. Free shout out!
shout
Shout out po tayo kay Adeline S. Cruzado ng Sigma Capiz. At ito pa mga kailongga, shout out po tayo kay Edmond Isog ng Caluya Antique.
at
At syempre ito na po ang ating huling isya shout out. Shout out sa iyo Annalisa Suerte ng Jeddah, Saudi Arabia.
ma
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga kailongga sa mainit-init ninyo nga suporta. At syempre mga kailongga, meron din po tayong YouTube channel.
i
I-research nyo lang po ang aking pangalan po na Ilongga Ge.
at
At marami din pong salamat sa mga nagko-comment, nagla-like, nagpa-follow ng Atin pong Facebook page. At syempre din po doon din po sa mga nagsishare. Sa totoo lang po mga kailongga, hindi po natin mararating ito kapag wala po kayo.
Sa at
At ayan nga po mga kailongga, taos puso po ako nagpapasalamat po talaga sa inyo. Sana nga po mga kailongga, patuloy lang po kayo magsubaybay sa atin pong mga video. Kasi nga po, more eating, more cooking, more fun pa po sa atin pong vlog.
kasi
At syempre, hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga.
at.
Salamat sa inyong panonood. God bless us.